Welcome back mga kajani. Ito po ang inyong lingkod. Magandang umaga. At uh, muli ako po'y magbibigay ng payo sa inyo about sa ola harassments, no, mga kajani. Uh, pero bago ang lahat, sa mga newbies, uh, please subscribe. Sa mga legit at mga loyal subscribers po natin, uh, marami pong salamat sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa channel natin. Uh, pakipindot na rin po yung thumbs up, yung pag-share uh, sa ating video para makapag-aware tayo, mapagbigay ng awareness sa mga tao na nangangailangan ng payo o gabay sa mga nangangailangan, mga may sitwasyon na hindi maganda. Paki-hit na rin po yung notification bell para updated po sa mga videos na ginagawa ko on the ola up- update natin. So yun mga kajani, patitiunahan ko na lang kayo, patiunahan ko na lang na huwag po kayong maniniwala sa mga harassments na pinapasa sa inyo, even through text, calls, messages, emails na pinapasa nila at nababasa nyo ng patuloy. Huwag nyo na lang po kasing intindihin, no? Ako man ay naaawa sa inyo, kaso nga lang, uh, kung hindi nyo nga kayang intindihin, ano, kung hindi nyo nga kayang basahin, natatakot kayo, nai-stress kayo. Ano, uh, pag-aralan nyo yung tinatawag na deadma, no? Yung ignore, ignore na lang ninyo, huwag nyo pansin, kasi hindi naman talaga nangyayari yan eh. Hindi naman talaga magagawa ng mga ola yan. Hanggang pananakot lang yung mga yan, hanggang harassment lang yan. Palit na lang kayo ng number. Hanggat maaari, palit kayo ng number, deactivate ng F B, email nyo, deactivate nyo na rin muna, palit na lang kayo ng bago. Ngayon, kung mahalaga yung mga yan, yung cellphone nyo, baguhin nyo na lang, yung depindot, yung hindi matitrace yung mga location nyo, yung ano, ilipat nyo na lang na, ang, ano nga, yung mga medyo mga lumang cellphone o yung mga depindot nga. Meron pa naman nabibiling gano'n, no? Kung ano, kaysa naman nai-stress kayo, kayo rin naman po ang ano eh, uh, mamomroblema bandang huli. Kasi nga, hindi nyo pala kayang basahin yung pananakot nila at patuloy pa kayong uh, nagbabasa, no? Yun na lang, maaari iwasan nyo na lang. Kasi kayo mong ano, nahihirapan lang. So yun mga kadyan, ito may pag-uusapan tayo. May bagong batas tong mga ola na to. Ano ba yan? Saan nyo napupulot yung mga batas ninyo? Tsaka yung mga nasasabi ninyo, di ko maintindihan sa sobrang ano, no? Wala na bang kota? Kasi ito, nakita ko lang dun sa post, dun sa isang page, sa isang group na tayo naka-join. Ito yung sinabi, hawak na namin ang papers mo ng notice of lookout. Ha? Lookout, notice of lookout. Meron na palang gano'n, no? Kung nasaan ka man, magsisettle pa ba kayo o haharapin na lang po natin ito? Puntahan na lang namin kayo sa declared address na nilagay nyo dito at hawak na rin namin ang copy ng I D at mukha na pinasa nyo sa pag-apply ng loan ninyo. Oras na may makita kami na kamag-anak mo o mo ay iimbitahan din ito.
May terms and agreement po kayong inagrihan dito, kaya maaari na namin kayong puntahan anytime. Kaya huling tanong, isesettle po ba ito o hindi na? Antayin namin ang inyong response ngayon. Ah, ewan ko. Ano ba yung pinagagawa niyo sa buhay niyo, no? Wala namang problema kung maniningil kayo ng ano eh, ng uh, utang sa mga tao. Pumuntahan niyo man yan. Pero ang problema, itong mga words na ito, no? Yung pati kamag-anak na wala namang kinalaman doon sa utang, no? Eh, paano kung magkakamali kayo, hindi nyo na, hindi nyo siguradong kamag-anak pala yan, di ba? Oo, siguro susubaybayan ninyo sa Facebook, di ba? Stalker. So, yun, ito, yung notice of lookout. Doon ako natawa. Ano notice of lookout? Saang batas nakalagay yan? Saang saligang batas yan, no? Kahit sa, ano, yung, kahit yata sa proclamation, di ko yata nababasa yung notice of lookout. Ano yan, binabantayan nyo yung mga O L A victims o yung borrower ninyo? Bawal yan, ha? Parang pinagtatangkaan, ha? Pero sabi ko nga sa inyo, hindi totoo to ay mga itong words, no? Ano yung mga uh, O L A victims, hindi yan totoo yung mga ganyan. Tapos ngayon magsisettle pa ba kayo o haharapin? Mas maganda harapin nyo, sampahan nyo ng kaso yung mga ano, yung mga victim. Oh, kasi mas maganda yun. Mas mapapatunayan ninyo kung legal ba kayo o hindi na magpataw ng interest na ganun katataas na fifty percent halos. Tapos uh, magbabanta kayo para mas maganda. Uh, demandahan na lang, demanda nyo civil case, oh, di ba? Small claims court, oh, di mas okay. Uh, so harapin naman siguro ako kung ganun, harapin ko rin yan. Para magkita-kita tayo doon. Pero kung di kayo magpapa legal settlement in that uh, kind of uh, dealing or settlement, eh wag na. Tapos pupuntahan namin kayo sa declared address ninyo at may hawak na kami ng uh, copy ng I D at mukha na ipinasa niyo sa pag-apply sa loans. Harassment po yan. Pwede nyo lang pupuntahan yung tao na may utang at kausapin nyo ng maayos. At kung hindi nyo man makita, siguro magdala na lang kayo ng demand letter o mag-iwan kayo ron, o di ba? Kaso nga lang magiging ano eh, invalid eh. Kailangan kasi talaga yung mismong tao makakuha nga. Pero hanggat na siguro malalaman din naman yan, o tas kung natanggap na niya, eh magpapadala na lang siya ng response letter doon sa ipinadala. Pero kung wala naman, eh puntahan niyo ulit. Ako, katulad niya sa akin, pinupuntahan ako, walang problema sa amin. Pero eto yung mga sinasabi nila na terms and agreement kayong inagrihan. Tama naman, eh, may inagrihan yung mga O L A victim kahit naman ano. Pero yung uh, terms and agreement niyo po ba ay kasama ba ron yung pang-aharas? Yung mga paglalabag niyo sa sa mga interest rates? Kasi iba yung mga nakalagay doon. Minsan binasa ko yun eh. Kaso nga lang may mga time limit yung ibang O L A na one minute lang eh nagpa-pop up na kagad, nawawala na yung apps, naghahinto. Eh, kahit basahin mo yun, eh, hindi mo naman maintindihan dahil nga sa sobrang haba na English pa. Eh, hindi naman lahat ng Pilipino ay marunong umintindi ng English, di ba? Kaya sabi ko sa'yo, ano lang yan eh, pang ano lang yung mga terms and agreement nilang yan eh. Kumbaga parang Pampain lang yan na, oh, umagree ka kasi kahit ano eh, uh, ano ka dyan, nag-agreement ka dyan, di ba? Umokay ka dyan. Ibig sabihin, payag ka sa lahat ng gagawin namin. Pero wala doon ang harassments. Di ba? Ganun lang naman yun, yun. Pare-pares lang naman yung terms and agreement ng mga O L A. Kung gaano kahaba yun at ganung explanation nila ron, ganun din po yun. Wala yung pagbabago. Isa lang linyahan ng mga yan. Ang mga modus niyan is mangharas nga. Then, ayan nga. Kasi may, ito mahirap eh, no? Yung pinipilit siyang yan, no? Response. Pero kasi pag nag-response ka naman sa ganito, sabi ko nga sa inyo, ako hindi ako nagre-response. Kasi nga, pagka nag-reply ka doon, harassments na kagad. Medyo sasabihin ng may mga mura, may mga pang-aalipusta, dadamay yung mga kamag-anak, yung mga anak, di ba? Mga ganun sa mga words nila. Kaya minsan, hindi maganda makapag-usap sa mga O L A agent. Eh, di ba, sana kung mga legit na mga O L A yan, yung mga may pangalan talaga, like Tala, Bilis, uh, even though na isang text mo lang tapos mas magkakaintindihan kayo, hindi katulad nito mga to, ewan ko kung anong O L A ito, no? Pero syempre, same harassments lang naman po yan eh. Oras na makita namin kamag-anak niya, iimbitahan. Tama po ba yun? O nga pala, ito pala, na, na, nalagpasan ko to. Oras na may makita na kami kamag-anak ay iimbitahan din. Hindi po pwede yun. Unang-una. Saan mo iimbitahan? Sa barangay? Sablay ka na kaagad doon kasi kamag-anak yun, hindi naman yung mismo may utang. Pangalawa, korporasyon kayo, hindi nyo pwedeng dalhin sa barangay yan. At hindi pwedeng singilin nyo yung reference na sigurado ba kayo, eh yun ang ginamit niya reference. Eh kung hindi naman yan ang ginawa niyang reference or guarantor, di ba? Na nakakaalam ng kanyang utang. Eh siguradong de- privacy na po kayo, data privacy. Tsaka paglabag na rin po yun sa karapatan ng tao na eh hindi naman siya yung may problema sa inyo. Pwede na to, harassments to. Harassments to mga ganitong text. Para sa kasi notice of lookout eh. Parang sinabi binabantayan, di ba? Naabangan. Ngayon mga kajani, eh, <laughs> pero yung mga ganitong words na huwag kayo maniniwala po yung puntahan kayo niyan, hindi yan totoo. Yung mga ganyang ano, notice of lookout, isasama yung kamag-anak sa kung saan man iimbitahan, hindi yan. So yun mga kajani, ito po ang inyong lingkod Ka Johnny ng Janitor T V. Ito ang Johnny Depp. Usapang utang, usapang O L A.